Tama-tama, alas kwatro na ng hapon, ay medyo masakit pa ang init, no? Napakasakit-sakit pa, napakasakit-sakit pa. Ayan, may nagtuktok dun sa unahan. Uh, ayan, kita-kita natin yung kabundukan dito, guys, sa Bandang Bais. Okay? So, masakit-sakit pa ng kaunti yung uh, init na dumadampi sa iyong piling, <laughs> ano, uh, sa iyong uh, uh, balat.
有人。
Talaga naman, oo. Pero wala tayong magagawa dyan. Kailangan natin lumabas. Woo! Tubuhan! At uh, parte ito nag uh, uh, tawag dito, uh, Del Pilar at saka Cambuelao, guys, no? Uh, magkadukit ito mga barangay na ito. Uh, ayan, no? Dapat ang tubuhan dito. Dapat ito mga yung sinasabi ko sa inyo na <laughs> na katawa na ano ba, ay hindi naman tayo engineer. No? Uh, wala na ba ibang pwedeng mapag uh, ano dyan? Ah? Anyway, eh, yan o, kitang-kita naman yung uh, laki ng uh, laki ng butas, guys, no? Uh, mga bitak-bitak na yan. Kaya ayan yung uh, dahilan kung bakit uh, sinisira nila para mapalitan ng bago. Ayan, no? Huwag ko nagpapaingan yan. Yung, no? Ayan, laki ng mga uh, biyak-biyak na yan. Oo, kaya ganyan, no? Sabi ko, hayaan na natin at sana naman eh, mapabilis yan kasi nagkakaroon na naman ang traffic yan, ganyan. Ah. Ang laki ng haba ng mga bitak-bitak na yan. Yan yung dahilan na ano. So, ibig sabihin, diretso yan doon.
Uh, widening. Kawawa itong mga punong kahoy ito kasi pag nagtuloy-tuloy ang widening na yan, ubos lahat yan. So yung dinadaanan natin guys, ay uh, puno ng kahoy ito, yun, no? Ganito yun. Ganito din yun. May mga malalaking puno ng kahoy. Talagang uh, ang lamig at ang uh, lilim, no? Pag gusto mo magpahinga, pagod ka sa biyahe, pwede mo itabi yung sasakyan. Pero ang disadvantage naman dito, kasi pagka may disgrasya, na lingat ka saglit, kahoy naman yung kaharap mo, gawa ng uh, ito, dalawang lanes lang ito. Isang daan, kabilaan. Kaya advantage din ang uh, four lanes, so malapad at uh, malawak na daan. Ayun nga lang, sacrifice natin yung uh, mga punong kahoy na sa gilid ng kalsada, gawa ng uh, hindi naman ray sa sagawa yung uh, proyekto kapag uh, hindi puputulin yung kahoy. Kaya yun yung nangyayari. Huwag na tayong magreklamo ng magreklamo ng dahil sa wala tayong kahoy na sa paligid, no? Dahil mainit, kaya na yan, tingnan nyo. Ha? Dahil uh, pinuputol naman natin yung iba sa kadahilan ng uh, pwede naman tayong uh, <laughs> magtanim pa at uh, ituloy yung uh, mga development uh, sa iba't ibang uh, sulok ng Pilipinas. Ah, diba? Okay, so andito na tayo sa Bais Bridge at uh, tayo po ay nasa proper na mga kapatid. At uh, salamat po talaga sa inyong pagsama at pag uh, ayan, no, pagsama sa atin ngayon sa ating lakad. Nitong alas kwatro ng hapon na napakainit pa at uh, talaga namang mapapawaw ka. No? <laughs> Hanggang sa muli, sana sa mga di pa nakapag uh, subscribe uh, sa atin at uh, di pa nakapag-subscribe at uh, di pa nakapag-subscribe uh, naman po ang ating uh, YouTube channel, ang uh, JimGala T V. Para po sa ating lahat, para sa inyo, para po sa Madlang People. Ayan, Jollibee, meron Mercury, Drugs, Mister D I Y, ah, meron na, uh, napaka-develop na city, ang uh, City of Bais guys. Kaya unti-unti itong uh, uh, dinugdumog na ng mga tao. Oh, meron na yung Mercado de Bais ay soon to be guys sa nung una.